Kayo kung gusto nyo bumili, katulad dito sa atin. Ayan o. Let's go. Kunti na lang yan. Bagong labas natin dyan, tatlo lang eh. Kasi halos apat na yung nakabili. Meron tayong tatlong pula nakaraan. Nabili na yung dalawa. Tapos yung dalawang asul, kaya umorder ulit tayo ng asul. Yung pink, ito bago natin tong pink. Ayan. Tapos mga pin, 50% kapag bumili kayo. Tulad na ito, mga money maker. Ayan. Dinidikit yan sa cup. Tulad na ito. Ayan. Stay weird, katulad ko. Si Finn. What the fuck? And John. Let's go. Ayan, napicturean na natin lahat ng mga cup natin. Ano, nagaganda ng mga katawan dito ng mga bato. Shit. Tol. Hoy, tol. Kamusta, tol? Pawak nga ako, tol. Pawak nga ako, tol.
Hey.
Tol.
Sino ka dyan, boss? Sino ka dyan, boss?
Sali mo kami sa highlight mo ya. Highlight mo ya.
Hey, kuya, with the kalimanan, pogi.
Papahinga kayo, tol.
Hey, oh. Clip, oh, clip.
Nakita ko kayo, sabi ko, ang gaganda ng katawan nito nila.
Bossing, oh. Si Kapitan.
Tol.
2.0.
Keep it man, keep it man. Alright, picture to ah.
Go, go.
Tol, tama kayo, tol. 1, 2, parang video to. Video nga, video nga, video.
Hey, mga kalimanan, boss. Clip, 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 clip. Hey, clip, oh, dali, oh, dali. Wait lang, wait lang. Goods, goods. Hey, bang! All the way with the 360. 540. Hey! Plunge, plunge, plunge. Hey! Push, push. Front lever. Bang! Hey, 360. Hey! Dislocate! Bang!
Okay, mag-flex muna kayo doon, oh. Baka gusto nyo.
Hey!
Post ko yan. Post ko yan.
Hey! Ganger!
Josh, Josh.
Ako naman, si walang
Okay, papost ko yan.
Grabe na, kaipon si Kuya.
Sundan mo kasi yung video. Sinundan niyo ba ako?
Oo.
Okay, ako na bahala. To, time check, 4:10 PM. Dito na talaga magtatapos ang lahat. Ayun na yung nangyari sa buong araw natin, mga agents. Nakapagpa-print na tayo, nakapag-uukay, pumunta sa Area D. Ano pa ba? Nagbenta ng ice candy ng dalawang beses, gumawa ng sticker, gumawa ng card. Yun, abangan nyo yung mga susunod na video natin, mga agents. Ito yung mga to. Time check, 4:10 PM. Dito na talaga magtatapos ang lahat. Ayun na yung nangyari sa buong araw natin, mga agents.
Nakapagpa-print na tayo, nakapag-ukay, punta sa Area D. Ano pa ba? Nagbenta ng ice candy ng dalawang beses, gumawa ng sticker, gumawa ng card. At yun, abangan nyo yung mga susunod na video natin mga agents. Ito yung mga cup natin ha. Kung gusto nyo umorder ulit, message lang kayo sa aking FB page. At yun, bawal kasi sa TikTok mag-message, saka magbigay ng presyo. Baka maban yung ano natin, TikTok. Kaya ayun, salamat sa inyong lahat. Salamat sa mga bumili. Salamat. Let's go, agents. April 22. Kalimutan ko yung oras. 10:19. What's up, agents? Dito tayo ngayon sa Santa Fe. At pupunta ngayon tayo sa pinagawa natin ng sticker. Let's go! Hindi na ako nakakapagbenta ng ice candy. Gawa ng walang pasok mga estudyante. Kailan ba kayo magkakapasok para magkapera na ako? Nauubos na yung mga pera ko. Tapos ayun sila, oh, ang daming tao. Talaga mabisa, talaga may tirada. O, titingnan natin yung sticker sana. Para may mabigay tayo sa mga ano natin, solid followers. Ay! Tara, let's go! Samahan nyo ako mga agents. Buti walang checkpoint ngayon. Show! You know? Yeah, kamusta ya? Kamusta ang araw natin ya? Ayun oh, solid. Ano ya? Yun. Ito na natin ya. Paldo. Ya, pwede pa ako ya. Pak lang ako, saglit lang. Ito, nakuha na natin yung sticker natin, oh, mga solido. Wag. Ah, mga solid na natin. Bibigyan ko kayo. Tapos dikit nyo sa noo nyo, nakaganyan, no. Let's go, agents. Kaya, wait lang. Salamat, ya. Bayad na to, no? Ya, pwede pa ako, ya. Pak lang ako. Saglit lang. Ito, nakuha na natin yung sticker natin, oh, mga solido. Wag. Ah, mga solid na natin. Bibigyan ko kayo. Tapos dikit nyo sa noo nyo, nakaganyan, no. Let's go, agents. Kaya, wait lang. Salamat, ya. Bayad na to, no? Nakuha na natin yung sticker natin para may mabigay tayo sa mga solid followers natin. Dito tayo sa... Ano bang lugar to? Ay, naalala ko may drawing ako dito eh. Nag-mural din ako dito eh. Ito oh. Kaso di nyo makikita eh. Ayan siya oh. Ayan, ako nag-drawing yan. Ayan. Tapos kanina nga pala, may ganap sa ano, sa Fatima 1. Daming mga estudyante ata yun. Parang nag-share sila ng ano, sa mga Bible ata yun. Hindi ko sure. Pero mamaya malalaman natin. Alam nyo kung bakit. Kasi yun yung pagkakataon. At good timing para magbenta ng ice candy. Nakita ko ang dami. Siguro lilibre nila yung mga bata pag magbenta ako doon. Kaya samahan nyo ako, agents. Tara, let's go! Woo!
Girl! Ito nga pala yung mga bebenta natin mamaya ng ice candy, oh. Ayun, oh. Kaso mukhang busy sila eh. Kaso mukhang busy sila eh. Pero try pa rin natin. Ang daming ano talaga. Mukhang papaldo tayo dito para sa araw na to. Let's go, agent! Tara, kuha muna ako ng ano ha, ng ice candy dito sa bahay. Tapos magre-record ako. Dito na lang para mabilis lang yung edit ko. Ang dami ko ng video. Hindi na matapos-tapos. Walang araw na hindi ako nag-edit. Ayop na yan. Tara, agent, samahan niyo ako para sa araw na to. Let's go! Kung gusto nyo nga pala umorder ng cup, message lang kayo sa aking FB page, which is Creative Minds. May mga bago tayong ano doon, naka-pin post. May mga bago tayo labas. Labas ano, galing ano yun, black market. Ra, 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 let's go, let's go. Move, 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 move. Ayan na, salbo ko na dalawa na, nagkayos mo, mo. Video ko na pala. Time check, 10:33. Putek na sira yung ano natin, side stand. Kinalangan ko na ng kahoy. Kak, baka meron kang extra, baka naman. Tang inang yun, basag. Ma, lagyan na tayo ice candy. Ma! Video mo nga ako. Apply na yan ha. Pogi ba ako dyan?
Hmm.
Alright, let's go. Tuturuan ko kayo paano maglagay ng ice candy. First, kailangan may styro kayo na Bang Bros, na Kush. Tapos, kukuha lang kayo ng ice candy dyan. Gagayin nyo lang. Siyempre, kailangan pantayan para maganda yung arrange. Kaso mukhang busy sila eh. Pero try pa rin natin. Ang daming ano talaga. Mukhang papaldo tayo dito para sa araw na to. Let's go, agent! Tara, kuha muna ako ng ano ha, ng ice candy dito sa bahay. Tapos magre-record ako. Dito na lang para mabilis lang yung edit ko. Ang dami ko ng video. Hindi na matapos-tapos. Walang araw na hindi ako nag-edit. Ayop na yan. Tara, agent, samahan niyo ako para sa araw na to. Let's go! Kung gusto nyo nga pala umorder ng cup, message lang kayo sa aking FB page, which is Creative Minds. May mga bago tayong ano doon, naka-pin post. May mga bago tayo labas. Labas ano, galing ano. Ra, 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 let's go, let's go. Move, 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 move. Ayan na, salbo ko na dalawa na, nagkayos mo, mo. Video ko na pala. Time check, 10:33. Putek na sira yung ano natin, side stand. Kinalangan ko na ng kahoy. Kak, baka meron kang extra, baka naman. Tang inang yun, basag. Ma, lagyan na tayo ice candy. Ma! Video mo nga ako.
Apply na yan ha. Pogi ba ako dyan? Alright, let's go. Tuturuan ko kayo paano maglagay ng ice candy. First, kailangan may styro kayo na Bang Bros, na Kush. Tapos, kukuha lang kayo ng ice candy dyan. Gagayin nyo lang. Siyempre, kailangan pantayan para maganda yung arrange. Lagyan na tayo ice candy. Ma! Video mo nga ako! Apply na yan ha. Pogi ba ako dyan? Alright, let's go. Tuturuan ko kayo paano maglagay ng ice candy. First, kailangan may styro kayo na Bang Bros, na Kush. Tapos, kukuha lang kayo ng ice candy dyan. Gagayin nyo lang. Siyempre, kailangan pantayan para maganda yung arrangement. Meron tayong bubble gum, ube, leche flan, strawberry, chocolate, galing Dubai, cookies and cream, galing Thailand, leche, ube, galing ano, Switzerland. Yung iba Mexico, saka ano, saka patawag dun, Canada. Ayun. Tapos bebenta natin yung mga nasa area, sa ano, area 1, area 51. Dito sa ano, Fatima 1, bebenta natin sila. Tingnan natin kung makakabili sila na madami talaga. Hindi natin makakalimutan. Bawat pag-asa ng Pilipino natin, hindi natin malilimutan. O, meron din tayong cookies and cream. Galing Jakarta. At, 100%, walang labis, walang kulang, avocado na galing Amazon Forest. Gusto ba makita ko ano yung itsura ng avocado? Ang unti, ang tigas na nito, kailan? Ba, pakita mo nga yung candy, ma. Ayun, ang dami niyan. Hindi ako makapagbenta, gawa nang walang mga pasok yung mga estudyante. Unti na lang, papalahin ko na to para makuha ko eh. Ayun oh. Ayun, ang dami niyan. Hindi ako makapagbenta, gawa nang walang mga pasok yung mga estudyante. Unti na lang, papalahin ko na to para makuha ko eh. Ayun oh. Oh, sarap niyan oh. Ako lang pinaka-astig magbenta dito sa ano, Dasma ng ice candy. Boto niyo si Kiko. Para ano, maraming pusa dito sa Dasma. Alright, let's go. Samahan niyo ako, agents, para sa araw na to. Alright, let's go. Andito na tayo sa destination natin. 10:38. Eh, ang dami nila oh. Makakabenta kaya tayo ng ice candy dito. Tingnan natin. Ano kayang school to sila? Pabidyo nga tayo. Chip! Pwede pabidyo ako? Pabidyo lang ako. Saglit lang.
Saan?
Yan, kaya na, naka-play na yan ha. Alright. Alright, let's go. Anong mga ano po yan? Mga school?
La Salle.
Anong school yan?
La Salle. La Salle.
Matapos na rin ba yan? Pwede ba magbenta ice candy?
Tapos na sila. Wala, ang time kung bibili sila.
Ayan, kung bibili sila, namiss ko na rin kasi mag-video, mag-vlog about sa pagbebenta ng ice candy. Kaya ngayon, susulitin natin ang pagkakataon na to dahil dumaan tayo doon kanina, ang daming estudyante, kaya makakabibenta tayo ng ice candy. Titignan natin kung makakarami tayo. Let's go! Ay, keep dito nga banda.
Alright, let's go. Chip, salamat. Baka gusto nyo Alright, let's go. Chip, salamat. Baka gusto nyo kumuha. Libre ko na. Ayaw nyo ah. Alright. Let's start the transaction. Ay, te, excuse me po. Pwede po pa video, te? Saglit lang. Naka-play na po yan, ah. Hello po sa inyo lahat, mga sir and ma'am. Baka pwede po kayo maabala ng 1 minute and 32 seconds, 0.3. Nagbebenta po kasi ako dito ng ice candy for only 10 pesos lang po. Marami po tayong flavor dito katulad ng meron po tayo ditong ube, bubble gum, chocolate, leche flan, bubble gum,
Oh, sige, sige. Oh, yung gustong bumili, bumili.
and chocolate galing Vietnam, yung sa ibang Mexico.
Tapos yung iba mag-ayos na.
Nakapag natikman nyo, para po kayo na sa ibang bansa. Let's go, may customer na tayo. Leche flan galing Thailand. Chocolate galing Jakarta. 10 pesos po. Special po yan. Meron din po tayong avocado. Meron. Okay lang tayo, okay lang. Okay lang. Salamat ka. May bumili tayo.
Really?
Ano, 20. About po sa ano yung documentation sa mga agent, secret agent namin eh. Ano po kasi kami, Men in Black, Yap chocolate, dark chocolate, dark blah, blah, blah. Ito bubble gum po, bubble gum. Po? Strawberry po, strawberry. Tapos then bubble gum. Salamat din po sa inyo. Opo, te. Dark chocolate galing Dark Continent. Opo, te. Dark chocolate galing Dark Continent. Salamat po sa inyo. Leche flan po. Ano pong school kayo? Lasan. Special po yan. Pag natikman nyo po ito, para kayong 52 years old. Pero saglit lang na po. Para mararamdaman nyo lang naman po. 30. 30, ang dami nun. 30. Avocado galing Amazon Forest. Talaga
Okay, let's go, let's go. Dali, wala tayong time. Bili na, bilisan.
no? Jump shot po. Okay lang po. Okay lang po sa inyo. Picture po tayo. Okay lang sa inyo. Kaya tayo na lang. Pag binako po na ng ano ah. 1, 2, 3. Alright. 1, 2. Ah! Naka-video po pala, naka-video. Naka-video. Clean hustle, clean money, <laughs> basic money. <laughs> Tawag na sarap nun, agent. Pasalamat muna tayo kay Chip. Chip! Salamat! Salamat po ha. Baka gusto kumuha. Oh, kuha na. Sige na po. Kayo na po magbukas kasi naka-ano ko eh. Naka CCTV tayo eh.
Oh, CCTV.
Yun. Nag-vlog po kasi ako eh. Pang ano natin.
Kumusta naman view? Okay lang.
Okay naman po. Ito po baka gusto yung makita oh. Sa sunod, gaganda yan. Salamat po sa inyo sa pagpayag na magbenta ko dito ng ice candy dito sa park. Tapos nasira yung ano natin.
Ba, ubos yung paninda natin, tingnan niya. Ba, ubos yung paninda natin, tingnan niya. Bugog. <laughs> Basic money, no? Bilis eh. Kaya napanood nyo na kung paano magbenta ang isang agent. Creative Minds, creativity is your and my identity. Ano, nabago ah. Ano na talaga? <laughs> Nabago na. Creativity is my identity. Let's go, agents. Benta muna natin to sa Area D. Hindi na ako makapag-video dahil ito lang talaga yung target ko. Yung mga kaninang tumatambay. Tara, let's go, agents. Kung gusto nyo umorder ulit ng mga cup ko, again, solid G, basta G. Mga Johnston Cup natin, nakapost sa aking FB page. Mag-message lang kayo doon, marami tayong nakapost doon, marami tayong bago, iba't ibang kulay, merong pink, merong blue, merong red, merong black, merong light blue, merong gray, merong ano, rainbow, lahat ng kulay meron tayo. Tapos, with box, sticker, at pin. Ayun yung kagandahan, may libre na tayong pin, hindi na 50%. Ano pa ba? Napagod na ako, kakasalita, nangangalay na rin ako, naiinitan na rin ako. Ano pa ba? Yun lang naman. Tapos abangan nyo na lang yung mga susunod na video natin, agents. Tara, let's go! Shoo! Yun, pinayagan tayo ni Kuya magkikit ng bubulol na ako. Pinayagan tayo maglagay ng sticker dito sa kanilang jeep. Ito, may mga binibenta sila. Kuya, anong tawag sa mga binibenta nyo, kuya? Mga hulugan. Mga, ano ba tawag dyan? <laughs> Stante. Yun, pinayagan tayo ni Kuya magkikit ng bubulol na ako. Pinayagan tayo maglagay ng sticker dito sa kanilang jeep. Ito, may mga binibenta sila. Kuya, anong tawag sa mga binibenta nyo, kuya? Mga hulugan. Mga, ano ba tawag dyan? <laughs> Stante. Tapos, ano-ano pa ba ang binibenta nyo, kuya? Durabox, ano pa? Ito jeep, binibenta. Helmet, baso, mga binibenta ni kuya.
Si Balong, muntik na namin.
Eh, si Balong, andito nga pala si Balong, makikita na, you know, rockstar. Let's go, kuya. Saan sa kayo mga pupwesto, kuya? Pampanga. Pampanga. Saan sa kayo nag-iikot para makapaglako ng ganito area? Baka masalubong nyo sila, kuya. And baka may magustuhan kayong mga ganyan, mga tawag dyan. Yan, lumapit lang. Ano, may FB page ba kayo? Mga FB, ganun, para mag-message sila. Baka may umorder, ganun.
Hanapin na nila yung pan merchandise.
Merchandise, ayun, sila kuya. Kuya, salamat po sa inyo sa pagbili, ha. Salamat po. Time check, 12:23. Tayo lang, bobo na ako gumamit dito. <laughs> Pinapasok ko yung pera dito. Mali pala, dito pala pinapasok. Umaya. Tapos ngayon, siguro uwi na tayo. Para mamaya, mag-edit na lang tayo. Let's go, agent. Tapos na rin tayo magbenta ng ice candy. Let's go!